Ito guys.
Buhay pa? Buhay pa? Ha? Buhay pa?
Ito. Aray, ko. Ay guys, ayos ko muna guys. And guys, ito pala guys. May nabili ako sa ano, TikTok. Legit siya guys. Ito. Ano tawag siya? Nabili ko siya two thousand forty-nine. Ayan. Rope chain siya. Wala siyang pendant. Ayan. eighteen K gold rope chain. Ayan. Ang mura lang niya. Ayan o. Oh. Ang ganda niya. Talagang legit talaga siya. Ayan o. Oh. Meron siyang ano, ayan. Legit siya. Ito pala ng pangalan yung ano niya. Ito po yung box niya. Ito po yung pangalan ng ano. Ito. Ayan. S N L Gold. eighteen K gold. Ito po siya. two thousand forty-nine lang siya. Ayan. zero point four nine grams. Ay, malabo. Ayan, so, ayan o. zero point four nine grams.
Ano siya? two thousand forty-nine. Ang mura lang nito guys. Kaya legit talaga siya. Pinatingnan ko na to sa pawn shop. So, two thousand forty-nine ang ano niya. Masanla siya ng one six dun sa Palawan. Hindi pa siya sagad guys. Hindi pa ako nagtanong kung magkano sagad. Pero ang ganda niya guys. Ayan o. Oh. Pwede siya pang araw-araw na gamitin mo guys. Yan o. Ang cute niya. Ang ganda niya. Ayan, di ba guys? Ang ganda niya guys. Oh. two thousand forty-nine lang to guys. Ayan. Uh, lightweight lang siya. Magaan. Ayan o. Oh. Ayan. Legit talaga siya. eighteen K gold siya. Kamatakot yung bumili kasi legit talaga siya. Ako first time ko bumili sa ano, sa online, promise. Pero ano ko, talagang eighteen K gold talaga siya. Pinapress ko siya sa phone shop. Ito ang ganda niya. Ayan o. Bibili kayo, check yung ano na lang. Click nyo na lang yung yellow basket ko. Ang ganda nito guys, promise. Kaya tingnan nyo pa yung mga feedback niya. Ang ganda ng feedback. Kaya hindi ka matakot bumili. Ang ganda siya. eighteen K gold. Abali, ano to siya? eighteen inches. Ayan. Legit talaga to siya guys. Kaya ako takot din ako talaga mag-ano sa online. Pero naano ko siya. Ang ganda niya. Promise. Check, check na lang guys ano, yellow basket ko yan. Ito lang kasi wala kasi akong budget. So ito lang muna yung inano ko siya. two thousand forty-nine ko siya nabili. Pwede mo siya masasanla ng one six, o diba? O. Investment din to guys. Kunyari, pag wala kang pera, pwede mo siya masanla. At least, hindi ka na mangungutang. Diba? Hindi ka mangungutang sa Bombay. Ito na, nisangla mo. Pag may pera ka na, pwede mo siyang tubusin. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda niya, guys. Ang ganda niya, guys. Ayan. Kung gusto niyo bumili, ayan. Ito pala ng, ay, ay, hindi ko nalagay kasi yung name ng ano, ng shop. Pero dyan naman sa ano, sa, dyan naman sa yellow basket ko, andyan naman. I-ano nyo na lang. Eh, ayan po. Oh. Ano to?
Ito yung name niya. Yan. S N L eighteen K Gold. Ito siya, zero point four nine grams. Wala pa siyang one gram. Ito yung ano niya. O, diba? Ang taray ng lagayan. Ang taray ng lagayan niya, guys. Oh. Oh. Lakas makasosyal. Oh, diba? Tapos ito yung ano na, ilagay mo siya dito. Ayan. Oh, diba? Ang ganda niya, guys. Oh. eighteen K gold niya siya. Legit talaga siya na eighteen K. Kaya kung gusto niyo bumili, eh, bili na kayo. Check na lang niyo yung ano, yellow basket ko. Ayan yan sa baba. Pina-appraise ko na, pina, pinunta ko na sa pawn shop, pinatingnan ko na. Ayan, legit talaga siya. O, diba? Tingnan mo naman, oh. Lightweight lang siya. Hmm. Lightweight lang yun siya. Oh. Wala siyang ano, ah, wala pa siyang kasamang chain, ha. Wala siya, wala, wala siyang kasamang nick, ano pala, tawag na pendant. Ano na siya, rope chain to eh. Itong tinatawag na rope chain. Ayan. Ito. Ang ganda niya. Diba? Ayan. Kaya bilhin na kayo guys. Kung gusto nyo. Ayan, legit. Legit to guys. Legit talaga to. Kaya wag kayo matakot magbili nito kasi talagang totoo talaga siyang eighteen K gold. Ako. Diba? I-follow nyo din yung ano, yung shop na to, S N L. Ayan, nagle-live po diyan si Madam. Ito, ganda niya, di ba? Rope chain talaga siya. Ayan, guys. Ayan, ang ganda niya, guys. Oh. Oh, saan ka pa? Halagang two thousand forty-nine. May alahas ka ng ganito, guys. Oh, di ba? Oh. Tapos, tataas pa ang value nito, guys, habang tumatagal siya. Ayan. Na, na ano, na ano sa hangin. Malakas kasi yung hangin sa electric pan yan, guys. So, eighteen K gold. eighteen K to, ha. Legit talaga to siya ng gold. Legit na legit ng gold. Hindi ito na ano lang, ha, yung hindi masasanla, masasangla siya talaga siya, guys. Promise. Recommend ko sa inyo.
Promise. Recommended talaga siya guys. Ang cute nga niya guys. Oh. Ayan. eighteen K gold. eighteen inches to guys. eighteen inches siya. eighteen inches lang po siya. Ayan. Lightweight lang po siya guys ha. Tama-tama na siya sa ano, araw-araw na nagagamit mo siya. Pwede mo siya araw-arawin gamitin. Kailangan ako hindi ko ginagamit. Tinatago ko lang siya kasi alam mo na, mahirap sa buhay ngayon. Ang hirap ng buhay ngayon. Kaya invest, bali investment mo lang siya. O, diba? Tago mo lang siya. Ang ganda niya. Ang ganda niya guys. O, diba? eighteen K gold. zero point four nine grams lang to guys. Wala pang isang gram. zero point four nine. Halos kalahating gramo. Wala pa isang gram. zero point four nine grams lang siya. Mga mare, bili na kayo. Pang daily use to guys. So, pwede siya pang daily use. Ganda nga niya. Oh. Hmm. Kaya makikita mo talaga yan. Ito yung ano niya. Yung ano, ya, lock niya. Yung lock niya may nakasulat pa siya. Talagang legit talaga siya. May nakasulat siya. May nakaukit dyan. Ayan o. Oh. Ayan yan. Maliit kasi. Hindi ko mabasa. Labo din naman ito. Ayan. eighteen K gold. eighteen K gold. zero point four nine grams. one forty-nine pesos. Ay, two thousand, sorry. two thousand forty-nine pesos siya. Tapos, pwede mo siya masangla sa pawn shop ng one thousand six hundred kasi pina-appraise ko na siya. Talagang eighteen K gold talaga. Legit na legit talaga siya guys. Super legit. And guys, oh. Ah, legit na guys, sabi. two thousand forty-nine guys. two thousand forty-nine pesos siya guys. Kaya ako sa inyo guys, mag-check out na. Check out na kayo guys. Check out, check out na. Check out lang guys. Ayan. Ganda niya guys, diba? Ayan.
eighteen K gold rope chain siya talaga. Ito yung tinatawag na rope chain. Oh, di ba? Ito, ito siya guys, rope chain. two thousand forty-nine pesos only. Mayroon ka ng gold, eighteen K. eighteen inches siya guys. eighteen inches. eighteen inches siya. eighteen inches po siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Lightweight lang siya guys. Ayan guys. Kung gusto niyo bumili, bili lang lang kayo para magbenta naman ako guys. Sige na guys. Bili naman kayo guys. Ganda niya guys, promise. O, diba? Ay, syempre, ingat alangan na. Hindi man pwedeng anuhin mo. Siyempre, ingatan mo din. Kasi may kanipisan, wala pa kasi sa isang gramo. Wala pa isang gram. Yung mapuputol naman talaga pag putulin mo sadyain. Siyempre, ingatan mo. Lahat naman ng mga gamit, mga gamit masisira pag hindi mo ingatan. Nasa pag-iingat lang po yan, ma'am. Mapuputol talaga siya pag hilain mo talaga siya, putol talaga siya. Kasi manipis lang kasi siya. Isipin mo naman, ano lang siya, four, ay, point four nine grams. Wala pa isang gramo. May kanipisan talaga siya. Ayan. Lightweight nga po eh. Kaya ingatin kung gusto mo na investment mo siya. Oh. Para sakaling magkaano ka, wala kang pang-budget, pwede mo siyang isanla. Unless hindi ka na mangutang sa ano, mga Bombay kasi ang mahal ng tubo nila. Ito, isangla mo siya. Tapos, kung may pera ka na, oh, iano mo na naman siya ulit. Kunin. Ang cute niya. Ay, ganun po ba? Siguro kung makapal din, yun, hindi talaga madaling maputol ito. Medyo manipis lang talaga siya eh. Ito lang kasi ang kaya ng bulsa ko, mami. two thousand plus lang eh. two thousand forty-nine lang po siya eh.
Okay lang po. Lahat naman po magamit mapuputol. Pero kung gusto niyo naman na makapal, meron. Eh, yun nga lang. Mahal din yung price. Eh, kung gusto mo naman makabili ka ng gold na murang halaga, ito. Mura lang. two thousand forty-nine lang siya. Yun nga lang, may kanipisan. Sabi nga ni ma'am, madali daw siyang maputol. Ay, ganun talaga. Lahat naman talaga may hangganan.
Kung sino dyan putulin, mapuputol ka mo, kami hindi naman mapuputol yan.
Ganun talaga.
Sinadya ko talaga na kahit
Thank you guys. Thank you sa comment. Bye-bye guys. Salamat. Salamat sa mga viewers. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat po.